Bro, mao na ni ang finished product bro sa akong giluto nila bro bro. Wow, yummy kaayo. Kalderitas nga baboy. <laughs> Magluto diay ko ron og kalderitas mga bro. Tapos atong unahon ni ang paghugas sa karne. Kalderitas na magkaya ako pa man ning marinate mga bro. Basta na tumayo. Lami kani bro, kalderitas bro. Akong itudlo ninyo ang proseso bro. Una, hugasan nimo ang usa ka kilo ni nga kuan bro. Baboy. Usa ka kilo tapos na ay tana ako niya pakita niyo mga ingredients ani bro. Kalderitas lami kay ni bro. Karon adto ta sa kuan bro. Magmarinate na ko. Ari ko sa kusina bro. Ara. Ako ning mao ni akong ingredients sa kalderitas bro. Patis, toyo, bombay, ahos, peanut butter, liver spread, ah, tomato sauce, ah, usa pa niya ban, ketchup, cheese, kat carrots, patatas, og tid tidbits. Mao ni sila bro, akong mga ingredients bro. Ato nang i-marinate bro. Gamayng patis lang, gamayng patis dira oh. Okay. Gamayng patis. Siyempre, naay suka. Suka sa nga gamay, oh. Okay na. Nya, oh, gamayng asin para kompleto yun. Gamayng asin, timplahan man sad ni. Nya, siyempre, di mo ang bitsin. Gamay lang. Mm. Og ah, kalamansi, wala. Daya-daya na niyo akong kalamansi. <laughs> Mm. Tara. Kalamansi. Api lang listo, kuhaon niya lang na siya. Okay. Patong ukayon bro ha. Ano na pag marinate bro? Siguro mga three hours okay na ni.
Pepper dai, pepper, black pepper. Hmm, ayos. Kalderitas nga baboy, mao kalderitas nga baboy, dili kanding. <laughs> Ngaon niya tani bro. Lami kani bro. Na. Promise you bro. Na, grabe yun. Ako ni pakita niyo yung nigluto na ko bro. Pero ako siya marinate bro ha, para masak mo yung lami ba bro. Hello mga bro. Bro, gusto na tag tugdo na tugluto atong gi, gi-marinate nga baboy ba para kalderitas, moray kalderitas nga baboy. Luto sa tagmantika ha. Ato ilunod ni kay magisa sa ato sa niluto ng patatas og ang carrots. Isa lang tani oh, patatas og kuan atong para dali ra maluto bang patatas ba ato sang agi og gisa. Aw murag init naman ni bro. Ato sa ning isalo ng kuan kay para dili siya ma maluto dayon ba. Okay. Eh kung man ato ning ibalhin. Eh kung man ni bagisa na ta og bombay og ahos. May tatunay kamatis niya na na may tomato sauce so ano ano nila ng kamatis. Atangi lang yun ninyo bro ha, sundi lang yun ko bro kay hantod sa ilig kaon kay mga on dito bro. Ako na tani bro. Murag luto naman eh. Kung tiling mo bro, cooking-cooking na tayo, Sunday na ron. Okay, ito sa ni tabi bro ha. Kisar na tagrabas. Tomato paste. Kamay lang. Oh, gwapo na kay color bro. Ato nang dugmokon kay para jud nindot tanan ba. Magtulo ni Ronald bro, mano ni siya bro ha. Okay. Kakakilo na ni bro. Tubig tubig. Ah, humunta kayo. Ana na tirada ni bro. Og arita og Basta itong ketchup, be. Ala ito ang tomato sauce, tomato sauce na sad. Tomato sauce. Okay. Ketchup. Okay yun sa na to ha. Pakulay ba? Gamay lang ketchup gud. Kubati na rin ba para panihapon bro. Ketchup nga gamay. Pangpakulay jud ba? Ketchup, gamay lang kayo gud. Okay. Yummy kanina bro. Ah, gwapa na kagmaong bro. Sabuan mo, sabuan. thirty, thirty to forty minutes. Ato sa natin og thirty to forty minutes ha. Okay, atong sa nimbiyaan. Sige bro, balik ka na luto na ni bro.
A few moments later.
Hello mga bro, ilunod na taning patatas bro. Murag pwede na ni ilunod para mo mo lami gyud siya bro ba. Ganda na to peanut butter para mulapot.
Nang lumakas ang ang mga alon.
Peanut butter bro.
Natala ang mahigit one hundred fifty na mga sasakyan ng ambagan para sa isang pirasong tuna nilang vaccine para sa pananghalian.
Ah. Ato kayo bro. Og
Pag hindi kami bumiyahe, wala.
wala na to kuan bro. Usa ka latang rino.
Sa daraga, mga nagpuputol ng sanga ng puno.
Para. Yummy na kayo bro. Oh. Libre spread ba?
Mga nag-aayos ng mga natumbang poste.
Abo na itong balik mga bro ha.
Bago ang landfall ng Bagyong Opong sa probinsya. Ang mga alon, galit na galit na humampas sa baybayin. At nang tumama sa kalupaan ng Mansalay ang bagyo.
Sige mga bro, balikan nyo na ito bro.
A few moments later.
Hello mga bro, balik sa mga bro. Ato din yung mga tangan og para mo lami dugma ba? Tangan tug cheese bro ha. Ara bro.
Sa kanyang sulat, ipinilit nito na wala daanan niya ang alegasyon na raw report na sumunod umano sa proseso.
Yummy kayo bro. Okay. Yummy ni kani bro.
Wala raw siyang sa gabi sa Netherlands, pinabulaanan niya. Umaasa ito na pagkita sa Pilipinas
Ana bro, kadulong na ni daog bro.
sa bansa.
Eh, tanawa na to.
Kung hindi siya sa nasabing petsa, mapalaran Mahaharap ito sa disciplinary at legal action.
Mm.
Quote, sabi ng Malacanang,
Kalderitas nga baboy.
may papangalan
Luto na ni bro.
na game din
Kalderitas nga baboy. Sige bro nga bro. Kita antay ni pangaon bro ha.
Si John,
Luto na akong kalderitas bro.
at basta't
Bye-bye! Bro, mao na ni ang finished product bro sa akong giluto nila bro bro. Wow, yummy kaayo. Kalderitas ka baboy. <laughs> Yee, kaon na ni ron. Rock and roll.